Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang reaksyon ng maraming loyalist, Marcos loyalist, dito sa bagong survey ng Pulse Asia, uh, ano pa, yung Publicus Asia, W R Numero, mga reliable o credible survey groups na nagsasabi, pabulusok ang rating ni P B B M, samantalang paakyat naman ang rating ni V P Sara. Ako, marami ang kanila hindi naniniwala sa survey, mind conditioning daw, uh, binayaran daw. <laughs> Kawawa sila. Kung sa kanta pa, it's crying time sa mga loyalist. And even the Alyansa. Wala na eh. Uh, balita, may nagsasuggest na ilaglag na nila si Abalos at ang ipapalit si Kiko and uh, Kiko Pangilinan and Bam Aquino. Yung ibang bali-balita is uh, marami na daw mga supporters o yung mga financiers na hihinto na sa pagsuporta sa administrasyon. Ano pa? So, it's basically crying time. Hindi nila matanggap itong ganitong pangyayari. Hmm. Paisip ako tuloy sa kanta na, di ba may kanta tayong It's Crying Time? Oh, it's crying time again, you gonna leave me. I can see that faraway look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Yun na po ngayon ang theme song <laughs> ng mga alyansa, mga ano, dahil wala na eh. It's a sinking ship. Yun na po ang kalagayan nila ngayon. Nabaliktad na. Ito, sa G M A News na post kahapon, Marcos Trust approval ratings drop big time. Lumagapak. In March, Sara Duterte's improve. Maraming mga nagko-comment, hindi nila matanggap-tanggap. Ano daw? <laughs> Mind conditioning daw. Oh, basahin natin ito ha. Aurora Labostro. Wala akong pake sa mga survey, basta P B B M is the best president for me. <laughs> I believe in his capacity to bring economic revival for this nation. Wow. He was given by Apo Lakay the authority in his last will and testament to use the Maharlika Fund for the betterment of the Filipino people through housing project, infrastructure, et cetera.
Thank you, Lord God, for giving us the Marcoses to fulfill the prophetic destiny to make Philippines to rise as the tiger of Asia. Oh. Anyway, karapatan niya ito si Aurora Labostro. Okay, ang daming nag-reply. <laughs> one hundred fifty-one replies. Basahin natin ha. Ginotong, sabi niya, adiktos ata ito. <laughs> Si Babette Conde, bulag ka ba? Or nagbulag-bulagan lang? Or something is wrong with your mind? Oh, yung isa po, yo see me. I agree po. Wow. Health and wealth, true. two hundred percent. Oh. Ito, Efren Ramos Junior Temporary increase. Oh, yun daw kay V P Sara, temporary increase daw yun. <laughs> Sabi niya, there was a bit sympathy with lots of drama for Sara during the period when her father was brought to I C C. This will evaporate soon come election day and when impeachment trial begins. Oh, okay yun ah. Denial. Ano? Simpatya lang daw ng tao. Alam mo naman yung kulturang Pinoy, kung sino yung inaapi, nandun yung awa. Kaya naawa lang daw ang taong bayan, kaya tumaas ang rating ni V P Sara. Agree ba kayo doon? Pag malapit na daw ang eleksyon, mag-evaporate, mawawala daw. Oh, sige lang, kung ganon ang paningin nila. Ito, Nanding Matamo. Sabi nila, what kind of survey you're publishing? Giving V P Sara a high rating and putting down the president, B B M, in a decreased rating with all the anomalies by V P Sara? Are we covering all the abuses exposed and putting down the President B B M who is so concerned with all the benefits for the people? Wow! Talagang believe din ako. Itong mga loyalista na ito, uh, tingin nila ang presidente, Presidenteng B B M ang inaatupag daw ang kanyang vision eh, para daw maiangat ang mamamayang Pilipino. Yung bang campaign promise? B B M, bayan, babangon muli. Ang daming naniwala doon. Isa ako doon. Talagang I was so hopeful before. Talagang grabing kampanya ko para manalo ang isang B B M. Akala ko, like father, like son. But I was budoled. Ano yung budoled?
Na-deceive. Wala. Malayong malayo. As far as Marcos Senior is concerned, wala akong problema sa Marcos Senior. Hindi man perpekto yung Marcos Senior, but naramdaman ko yung tulong, yung asenso ng Pilipinas panahon ng Marcos Senior. Akala ko, ganito rin ang gagawin ng Junior. But I was so wrong. Ang kaibahan lang, yung Marcos Senior, napakalakas ang leadership niya. Walang makakadikta sa kanya, even the United States. Ang Marcos Senior hindi nagpahawak sa liig. Nagkaroon siya ng independent foreign policy. Marcos Senior, nag-open siya ng diplomatic ties sa U S S R. Nag-open siya ng diplomatic ties sa Communist China. Yun ang matindi. Yun ang leader. Uh, ito ngayon, Marcos Junior Wala, I'm sorry. Uh, ito, nagsisi ako dahil hindi ako naniwala sa sinasabi ni Tatay Digong no na he is a weak leader. Ngayon, napatunayan ko, weak leader nga siya. Maybe, uh, naniniwala ako kay Attorney Vic Rodriguez na nung umpisa daw, gusto niya ng good governance. At sinuportahan siya ni Attorney Vic. But after three months, wala na. Personal interest na yung mga nakapalibot, kanya-kanya ng uh, mga honghong ba o advice-advice, hanggang nalito na siya, hanggang nag-give in na siya. Wala. Umalis si Attorney Vic. Kasi nawala na yung promise na good governance. Kaya sabi ni Attorney Vic, wala na akong mukhang iharap sa taong bayan. Yung naniwala sa aming campaign promise noon na good governance, wala na. Kaya umalis ako dahil hindi ko kayang harapin ang taong bayan na yung promesa namin na bayan babangon muli is hindi na matutupad. So, yun po. Oh, it's crying time right now for Alyansa. Oh, mamaya na lang ako kakanta ng kompleto. Okay, salamat sa inyo mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakaka